Yes, hello! Good afternoon mga kajami. Nandito po tayo ngayon sa Carmen, Bohol. Ayan po, aakyatin ko po yung kataas-taasan doon sa hills, Chocolate Hills, para matanaw natin ang buong Carmen. Oh, so, ah, ito yung aking ah, arthritis ay at saka diabetes ay mapapasubo dito sa pag-akyat ng two hundred feet. Opo, two hundred feet po ito. Oh, so ayan, ah, maganda po ang mga kapaligiran dito. Maganda yung mga, ayan. <laughs> Hindi pa ako nangangalahati ay talaga namang ako'y napapahingal na. O, ano. Ayan. Buti, ayan, may landingan doon sa taas, sa bandang gitna. Lalanding muna ako, papahinga muna. Okay. So ayan, akyat naman tayo, akyat, akyat. Ayun po, ang doon po ako galing sa baba, ganun, doon pa, ganun. Galing pa ako doon sa highway. <laughs> Okay po, ayan. Akyat po tayo. Sige. Mukhang hinihingal na ako, doon na po ako magbibideo ulit sa taas. Oh, sige pa, video pa. Ayan pa, malayo pa. Sige, mamaya na muna.